Ayon sa Executive Officer ng PDRRM ng Nueva Ecija, hindi gaanong maaapektuhan ang lalawigan ng Bagyong Glenda. Ngunit maghahatid ito ng may kalakasang pag-ulan na magiging dahilan ng pagbaha sa ilang bahagi ng Nueva Ecija na may mabababang lugar.
Pero hindi naman ganun, ma'am, mga low-lying areas, yung mga part na nandun, pero hindi naman po ganun kagrabe dahil ito pong bagyo na to, eh, hindi po tayo directly hit ng bagyo, medyo safe po tayo.
Bagaman ganito ang sitwasyon, inihanda na ng PDRRMC ang rescue operation equipment gaya ng helmet, rubber boat, chainsaw, life vest, ropes, dump truck at iba pa sakaling lumala ang nasabing bagyo. Bukod pa dito, iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang nakaambang tumulong sa pagbabantay sa sitwasyon ng mga Novo Ecijano gaya ng Philippine National Police, Philippine Army, Department of Public Works and Highways, Bureau of Fire and Protection, Provincial Health Office, National Irrigation Administration at marami pang iba. Samantala, patuloy ang pagre-repack ng relief goods ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO para sa mga maapektuhan sa kalamidad. Ayon kay Jojo Daniel, hepe ng PSWDO, mahigit sa 5,000 packs ng relief ang kanilang inihahanda simula pa kahapon.
Itong pinapak namin na to ay merong more or less mga 5,000 packs itong aming ginagayak. Simula kaninang umaga, nagsimula na kami mag-pack ng ating relief goods para sa paghahanda sa pagdating ng Typhoon Glenda na kung saan bahagyang maapektuhan ang ating lalawigan.
Nakalaan namang buksan anumang oras ang 17 evacuation center sa lalawigan na ipinagawa ni Governor Oyie Umali tulad na lamang sa Bibiclat Aliaga, Recuerdo Nampicuan, Cavite Guimba, Llanera Central School, Talugtog West Central School, San Fernando Laur, Bagong Sikat Gabaldon, Villaluz Cabanatuan City, San Antonio Central School, Aluwa San Isidro, Panabingan San Antonio, Santo Cristo San Isidro, Mangino Gapan City, General Tinio National High School, Bagong Silang Cabiao, Bago General Tinio at Nazareth General Tinio. Kanselado naman ang ilang mga klase sa lahat ng antas, maging pribado at pampublikong paaralan sa Nueva Ecija.